Marami nakakapansin. At parang marami nawiwili sa confidential funds, no? Although I invite kayo mga viewers tsaka listeners, puntahan niyo po itong uh, Joint uh, Memorandum Circular twenty fifteen. I-google niyo na lang, ah. Madali siyang hanapin. Type niyo lang uh, C O A, Confidential Fund, Joint Memorandum twenty fifteen. Mahahanap niyo siya. Nakalatag po rin yung kung saan lang pwedeng gastusin at sino yung mga ahensyang pwede. Although nakita ko ron, Attorney Barry, no? Uh, ito rin nakikita kong parang problema ron eh. Basta pinayagan ng Kongreso, valid <laughs> yung ano, yung confidential fund allocation sa isang civilian agency. Basta pinayagan.
Yung, yung allocation, oo. Pero yung expenditure, kailangan pa rin, uh, in fact, although J M C yan, di ba parang executive, uh, executive issuance lang yan, sa G A A, ini-include yan by reference kung papaano dapat gastusin ng confidential funds. So kung titingnan mo yung confidential fund definition under sa twenty twenty-two G A A, naka-reference ang terms ng J M C twenty fifteen dash zero one.
Okay.
Ibig sabihin, sinasabi mismo ng Kongreso, sige, bibigyan namin kayo ng confidential fund, pero yung gastos na pwede nyong i-charge dyan sa pondong yan, kailangan sumang-ayon dun sa listahan ng pwedeng paggastusan sa ilalim ng J M C uh, twenty fifteen dash one.
Okay. In the case of former Vice President Leni Robredo, bakit hindi ba kayo, bakit hindi kayo nag-request ng ano, confidential fund? Eh mukhang ang dali-dali palang gastusin yan. Mas may elbow room kayo. Bakit ba't hindi kayo nag-request yan?
Kasi nga, eh kasi naniniwala kami na dapat gamitin ng confidential funds uh, ng mga ahensya na meron talagang ganong klaseng mandato uh, para sa confidential expenses. So, kung actually, P N P, for example, or N B I, o D N D, eh ang O V P naman wala namang ganun eh. Sino ang surveillance <laughs> namin? Yung mga taong uh, nagiging partner namin sa Angat Buhay? Hindi. Kasi kung, kung meron kaming ganun pangangailangan, and there were situations nung, nung, nung termino ni V P Leni na uh, nagkaroon ng mga threats, for example, uh, laban sa kanya. Ang ginagawa namin, yung kanyang security group, nakikipag-ugnayan sa uh, A F P or sa P N P para yun na mag-imbestiga. Pero yung punto na kami mismo <laughs> ang mag-iimbestiga, kami gagastos para mag-surveillance, eh sa tingin ko, labas, labas na labas na yun dun sa mandato ng ahensya. So walang dahilan para dun. At binanggit mo din kanina eh, ngayon parang lahat na lang <laughs> humihingi ng confidential funds, lahat na lang ng opisina. Kasi nga, mukhang ang nangyari, hindi na actually ginagamit for yung purpose niya na surveillance, investigasyon, et cetera. Kundi dahil hindi naman pala kailangan i-liquidate eh. Hindi kailangan resibo eh. Eh di, bigyan nyo kami para meron kaming pondo na pwede namin gastusin sa anumang uh, paraan na pwede naming, uh, sa, sa anumang paraan na gusto namin. Eh, sabi, eh, yun, yun, abuso na yun. Talagang lantarang pang-abuso na yun ng konsepto ng, konse- ng, ng confidential funds. At moving forward, dapat yun talaga ang bantayan ng ano, ng uh, hindi lang ng Kongreso, uh, kundi ng uh, ng ibang ahensya tulad ng C O A at lalo na ng taong bayan. Kasi kung hayaan natin to, eh, mag-goodbye na tayo sa pera nating uh, malalagay dyan sa ganyang klaseng pondo.
Hmm, <chuckles> okey. Eto pala 'no, nakita naman natin nangyari sa sa House of Representatives tsaka sa Senado.
<laughs>
Dun sa House mas malala 'no. So, ang tindi nung paggamit dun ng parliamentary courtesy. Tapos ang nag-invoke nun, ah, ang nag-move, yung anak ng mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, yung pinagpipitaganang, ah, Congressman Sandro Marcos. Diba sinabi niya, "I move to terminate the budget." So dapat pala walang budget si ano 'no?
<laughs>
<chuckles> Tinerminate yung budget 'no, salbahe. Anyway, nagkamali lang po siya ro'n, he misspoke.
Nagkamali lang, nagkamali.
Sa Senado, mas nakapagtanong naman, 'di ba, sina Senator Risa, sina Senator, ah, Koko Pimentel. Pero by and large, hindi masyadong sumasagot yung Vice President directly sa mga tanong na yan 'no. I mean, what do you make of that?
Well,
Parang hmm, go.
ah, una, wala namang requirement talaga na siya talaga dapat yung sumagot. But definitely, hindi magandang tingnan na yung head ng isang agency, haharap, alam mo naman, haharap ka sa Senado o sa Kongreso para ipaliwanag at ipagtanggol uh, yung inyong budget proposal, eh parang hindi ka handa. Parang nagre-rely ka lang dun sa mga iyong mga junior staff. Okay? Yung mga subordinates mo, chief of staff mo o assistant chief of staff mo para magpaliwanag. Kasi hindi ba kaya ka nga naging head ng agency dahil supposedly alam mo eh, di ba? Supposedly budget mo 'yun. Supposedly uh, kapa mo yung mga lahat ng detalye noon, yung mga programang gusto mong gawin, yung mandato ng opisina mo, kung saan mo yung direksyon na gusto mong punta kasi ikaw yung ikaw yung leader. So, kahit na hindi required, hindi magandang uh, tignan. Lalo na kung merong ganito kabigat na issue, di ba? Merong issue tungkol sa uh, maaaring hindi hindi mga maaaring maling paggastos o pagtanggap uh, ng confidential funds nung nung twenty twenty-two. Uh, hindi ba parang uh, dapat pag may ganong question, uh, kung meron bang maling ginawa yung opisina mo, handa kayo na ikaw mismo ang uh, ang titindig doon. Hindi ka magtatago sa likod ng sino mang uh, staff. Kasi kumbaga integridad mo yung uh, naka, naka, nakasalalay dito eh. Di ba? Integridad mo yung uh, nakasala. Hindi naman yung hindi naman kilala ng taong bayan kung sino yung ano eh, kung sino yung U S E C eh, di ba? Ang kilala ikaw eh, mukha mo yun eh. So ako nagugulat ako na hindi naisip yun at hindi nag-prepare para doon. Kasi si V P Leni, for example, alam ko magagalit ang mga ibang tao sa akin na gumagawa ako ng ganong comparison, pero she always came prepared. So pag siya, pag may mga tanong, siya sumasagot. Di ba? Yun yung uh, yun yung punto. Kasi nga ano yun eh, ang nakataya doon yung ano eh, yung uh, mukha mo at yung integridad mo. At sa akin, sa tingin ko, uh, bilang isang responsableng uh, opisyal at bilang isang opisyal na mahalaga sa kanya yung kanyang uh, yung kanyang yung kanyang status uh, bilang uh, public official na maayos at matino, maghahanda, paghahandaan uh, para siya mismo yung sumagot dun sa ganong klaseng tanong.
Mm. Pero nung panahon niyo ba na of course you were yung si V P Leni was under the Duterte administration, no? So hindi naman sila exactly friends, no? Pero if I remember it correctly, kahit papaano naman you were accorded the O V P nung time na yon, certain parliamentary courtesy, although not as courteous as in this case.
<laughs>
Tama ba?
Well, oo naman. Uh, in fact, very, very friendly lagi ang, uh, ang committee uh, at ang uh, mismong plenaryo, whether at the House of Representatives or uh, sa Senate level kay, kay V P Leni. Uh, part yun. Although we never relied on yung parliamentary courtesy lang. Laging handa siyang magpresenta. La, at in fact, in every budget hearing, nagre- nagre-present siya. Uh, bahala na kung may mga tanong pang uh, lalabas. But he never said, basta ipasa na lang nyo. O kaya hindi kami sasagot ng tanong. Walang, walang ganung paabot. Laging, uh, laging kung merong questions, kung merong uh, clarifications na kailangan, uh, after the presentation, uh, she was there to, uh, to, to, to answer it. Although, admitin ko naman, uh, talaga namang uh, by tradition naman kasi talaga, historically, meron talagang ina-afford na a certain level of courtesy. But at the same time, ngayon lang naman nagkaroon ng ganito kalaking ano, eh, <laughs> question eh, tungkol sa tungkol sa budget eh, di ba? Malaking tanong 'yon, hindi hindi simpleng tanong 'yon, lalo na gaya nga ng batay do sa, balikan ko lang yung pinag-usapan natin una, mukhang may mga constitutional violations dito. So, mahirap naman na um, mag-rely ka na lang sa parliamentary courtesy o sa tradisyon kung merong ganyang kalaking tanong, di ba? <laughs> Gusto nating lahat na magkaroon ng paliwanag. At ako, I would think nasa interest din ng O V P na magpaliwanag. Di ba? Kasi anong nangyayari tuloy ngayon dahil hindi sila humarap ng maayos, walang uh, walang malinaw na paliwanag, lalong nagpapatuloy yung mga tanong, lalong nagpapatuloy yung mga issue, lalong dumadami yung yung mga ibang mga haka-haka na kung bakit ganun, di ba, sa napunta, et cetera.